Hello guys, isang magandang umaga sa ating lahat na naman. Ito guys, nagbubuhos kami guys. Isang madugong buhusan to guys. Ayan si Baysiano, naghihila na ng timba. Hinila na lang niya guys dahil hindi na niya kayang buhatin kasi puno-puno na. Ganun ang labanan nila dito guys para mabilis yung ano natin. Ito yung welder natin guys, bago. Ayan. Ayan guys. Kaya tayo nagba-vlog guys kasi para kahit papaano guys, magkakaroon tayo ng sahod dito sa Facebook. Mapamirinda natin yung mga bata natin dito guys. Kasi umulan guys, oh, ang sipag guys, oh. Hindi ka manghihinayang magbigay ng merinda sa kanila, pagkain. Pag ganito naman kasipag yung mga bata mo.
Korpo, korpo.
Ayan guys. Ayan guys. Nagba-vlog tayo guys. Inaano natin sila sa vlog guys kasi kahit papaano may pangmerinda-merinda man lang tayong sasahurin sa Facebook guys. Sa mga followers ko dyan, maraming salamat. Sa mga solid ko dyan, maraming salamat. Baka pwede namang pa-share na lang at pa-comment ng ating video guys. Pa-share na lang guys para naman kahit papaano mayroon tayong pang merinda kay Baysiano kasi gusto kong patatabain to guys. Gusto kong magbabawi itong bata kong isa. Medyo tumaba-taba na siya ngayon guys kasi nagkakasahod na kami sa Facebook guys.
Tumaba na, nawala na yung buhok.
Tumaba daw guys, tapos yung buhok niya guys, tatlong piraso na <laughs> sa ibabaw. <laughs> Ayan guys. Patatabain natin yung isang tao natin guys habang andito pa siya sa ano kasi medyo ano siya kasi guys, medyo mahina-hina siya nung pagdating dito guys. Kasi medyo may stress daw siya yata sa bahay nila. Kaya dito wala siyang stress guys. Kain siya ng kain, ayan. Kaya tayo nagba-vlog guys kasi mayroon tayong ay ano sa kanya. Patatabain natin yung mga tao natin guys. Lalo na si Baysiano kasi kababata ko to guys. Kailangan natin tong kung kaya natin baguhin to, baguhin natin yung sarili nito guys. Kasi kawawa rin naman. Ayan o, medyo mataba na siya guys. Tingnan mo guys. Halos hindi na niya <laughs> kaya yung balde guys magbuhat. Ayan, maraming salamat dyan sa mga supporters natin dyan. Pa-like and share na lang din sa video natin para mayroon tayong pang merinda sa mga to, pampakain. Pag nakakasahod naman tayo guys, matik yan guys, mayroon yan sila. Mga pang merinda nila, mayroon yan. Pagkain, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.